Ito na guys. Paluto na yung naipon. Master.
Masterman.
Ito guys yung naipon namin, yung bumaha ng malakas. May pakinabang din yung baha.
Baan guys.
Yan. Kunti lang.
Pero bibo.
Mga siguro mga eight hundred. Ito guys.
Ah, grabe ito yung boy.
Yung umulan kahapon ng malak ay mau kahapon na ito no.
Yung Sabado.
Sabado. Bumaha. Yan ang naipon. Mga one K siguro. Ito master oh.
Mastermind. Yung taon.
Buenas naman ta.